Magandang araw kaibigan, welcome to my channel. Sa Tesalonica, Gawa 17 verse 1-9. Dumaan sina Pablo at Silas sa Amfipolis at Apolonia hanggang sa makarating sa Tesalonica. Sa lungsod na ito'y may sinagoga ang mga Hudyo. At ayon sa kinaugalian ni Pablo, siya'y pumasok doon. Sa loob ng tatlong magkakasunod na araw ng pamamahinga, siya ay nakipagpaliwanagan sa kanila. Mula sa kasulatan, ipinaliwanag niya at pinatunayan na kinailangang magdusa ang Kristo at muling mabuhay. Sinabi niya, ang Jesus na ito, na ipinapahayag ko sa inyo, ay ang Kristo. Naniwala at nahikayat na sumama kina Pablo at Silas ang ilan sa kanila, gayon din ang maraming kababaihang kinikilala sa lungsod, at ang napakaraming debotong Griego. Ngunit nainggit ang mga Hudyo, kaya't tinipon nila ang mga palaboy sa lansangan at sila'y gumawa ng gulo sa lungsod. Nilusob nila ang bahay ni Jason at pilit na hinanap sina Pablo at Silas upang iharap sa bayan. Nang hindi nila matagpuan ang dalawa, kinaladkad nila si Jason at ilan sa mga kapatid at iniharap sa mga pinuno ng lungsod. Ganito ang kanilang sigaw, ang ating lungsod ay napasok ng mga taong nanggugulo kahit saan makarating, at sila'y pinatuloy ni Jason. Nilalabag nilang lahat ang mga batas ng emperador. Sinasabi nilang may iba pang hari na ang pangalan ay Jesus. Kaya't nagulo ang taong bayan at ang mga pinuno ng lungsod dahil sa sigawang ito. Si Jason at ang kanyang mga kasama'y pinagmulta ng mga pinuno bago pinalaya.